Ito pala, ito pala ang buhay namin dito sa Norway pag winter time. Tingnan nyo, ang sobrang daming snow. At saka, yan si Marit, oh, nag-enjoy siya sa snow, kinakain niya. <laughs> At yan, ito yung view ng sa likod ng bahay ng kaibigan namin. Yan, may barko. Ang ganda ng ano, view nila. At saka tahimik yung ano nila, lugar. At ito naman ginagawa ng kaibigan namin. Yan yung ano, parang machine para mabawasan yung ano, snow, kasi para makadaan ang sasakyan at hindi <coughs> hanggang tuhod yung snow, kasi pag hindi uh, binubo, ano ba yun? Ginaganyan kaya yan. Yan, yung dalawang bata, oh, nag-i-enjoy sila na sa makapal na snow. Yan. <coughs> Hala, sige. Enjoy. Kasi minsan lang kayo ma, uh, magkabata. Yan. Yung sasakyan, puno ng snow. Kaya, pag may trabaho ka dito, kailangan maaga kang gigising para para tat- lilinisin mo muna yung sasakyan bago ka aalis, kasi bawal yan pag nag-drive ka na maraming snow yung sasakyan. Kaya lilinisin mo talaga at maaga kang gumising. Ganyan pag winter dito, di ba? Mahirap. Yan yung mga bata. Kulit-kulit, oh. Sobrang enjoy nila. Makapal kasi yung snow. Yan, tingnan mo yung sasakyan. <laughs> Yan. Di ba? Parang, ang ganda niya. Puro white, parang white Christmas. Hirap dito pag winter. Diyos ko. Mas maganda talaga sa Pinas maninirahan. Kasi dito pag winter, daming damit na kailangan. Oh my God. Tapos sobrang lamig. Kailangan ng... Basta. Yan yung ano, sa likod din. <coughs> Sa likod kasi nila may dagat. Pero nakakatakot yung ano nila, no, lugar kasi. Yan. Tingnan mo sa baba, dagat na. Pero maganda yung lugar nila, tahimik at saka konti lang yung kapitbahay.
Yan, may barko. Ito, pauwi na kami sa amin. Kasi three hours yung biyahe namin eh. Galing sa bahay ng kaibigan namin hanggang sa amin. Yan lang guys. Pinapakita ko lang yung yung view pag winter dito sa Norway. Kaya minsan boring. Yun, kasi hindi ka maka <coughs> gala ng basta-basta kasi malamig. Kailangan ng maraming damit. Oh my God. Ayan. Kaya tiis-tiis lang talaga kasi dito na, dito naman yung pamilya mo. Kaya ganyan talaga ang buhay. Parang life. Sige, bye guys. Yun lang ang ganap namin today. Babus!